Hello mga kapatid, magandang gabi sa inyong lahat. Ito nga po pala ang inyong lingkod, 5M Vlog. Hinihiling ko po sana na kung maaari mag-like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Pasensya na po kayo mga kapatid kung ngayon lang ako nakapag-upload muli dahil busy sa trabaho. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa quick drying enamel. Umpisa na natin kagad para hindi na tayo magtagal. Ang quick drying enamel ay isang alkyd base na pintura. Ito ay ginagamit pang top coat sa mga softwood o kaya iba't ibang klase ng kahoy at bakal. Pwede rin ito sa labas at sa loob ng bahay, sa mga cabinet, sa mga grills, sa mga bakod na bakal ay pwede natin itong gamitin. Ang una lang natin gagawin ay bago tayo gagamit ng quick drying enamel, kasi ang quick drying enamel ay isang top coat o pang finish. Kailangan kung ang plywood o cabinet ay kailangan mo na itong primeran ng flat wall enamel at masilyahan ng glazing putty.
Radiata na Kasi na naka Atoy. Ata atay kasdi na di natudong sa mga sa
At ang pang top coat dito ay quick drying enamel. Pero pag namasilyahan na, muli natin itong ipra-primer ng flat wall enamel. Kahit isang coating o dalawang coating na sa inyo na yun. Ang pang top coat naman natin ay quick drying enamel. Yun ang pang last, pang finish. Pwedeng dalawang coating o tatlo, kaya apat, mas maganda pag makapal, mas matibay. Ang disadvantage lang ng quick drying enamel ay masyadong matagal mawala ang amoy. Halos abutin ng 2 linggo pag halimbawa cabinet, abutin ng 2 linggo. Kasi nakukulob siya, matagal mawala yung amoy. Pero sa labas mas mabilis, kahit mga isang linggo mawawala na yung amoy na. Ang advantage lang ng quick drying enamel ay kahit matagal ka mag-roller, matagal ka magpahid, maganda pa rin yung pag-aagod ng brush mo. Makinis pa rin, hindi siya kaagad natutuyo. Kung halimbawa baguhan ka, mas madaling ipahid ang quick drying enamel kasi hindi ito maselan, hindi gaya ng ibang pintura na mabilis matuyo. Ang quick drying enamel ay kahit na sabitan mo ng pintura yung katabing pintura, pwede mo siyang punasan. Hindi siya nandadamay ng katabi niya, o halimbawa mapatakan mo na yung finish, pwede mo siyang punasan. Yun ang advantage ng quick drying enamel. Ang quick drying enamel ay isang klase na pintura na pwede sa indoor, outdoor, sa mga cabinet, sa mga bakal, sa labas, sa grills. At ang isa pa, mas mura ito kaysa sa mga ibang klase ng pintura na pang cabinet. Ito ang pinaka mura na pintura na pwede natin gamitin para sa mga nagtitipid. Quick drying enamel ang gamitin, mura na, matibay pa. Kung maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y nakapagbigay ako ng konting aral o tip sa inyo para sa mga baguhan ay pwede nyo itong gayahin. Maraming maraming salamat po.